Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo makapag-English kung saan ay may dalawang salita lamang po tayong gagamitin at makakabuo na po agad kayo ng tamang English sentence. Okay po, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Itiklop mo iyon. Itiklop mo iyon. Kung mapapansin nyo, yung ating Tagalog na mensahe ay binubuo ng tatlong salita. Itiklop mo at yung iyon. Pero maaari po natin yan i-translate sa English gamit lamang ang dalawang salita. So ang dapat po natin i-translate ay yung salitang itiklop bilang fold. Yung mo, okay lang po wag nang i-translate. Okay po? Tapos, ang isusunod yung itatranslate ay yung iyon bilang it. Fold it. Yun na po yung tamang English para sa itiklop mo iyon. Isa pa pong halimbawa. Gisingin mo siya. Tapos yung siya po ay babae. So, her po ang gagamitin natin. Pero kung lalaki, him. Her ang gamitin natin para sa siya. Wake her. Wake her. Para sa gisingin mo siya. Okay? So, dalawa lang po yung salitang ginamit natin na i-translate natin ng tama yung gisingin mo siya. Okay? So, may kadahilanan po kung bakit po yung mo o yung ka ay hindi po natin tinranslate sa English. Okay? Tanda, at tandaan nyo na po ito. Basta po, ang ideya po ay kayo po ay may, may gustong ipagawa doon sa inyong kausap o meron kayong sinusuwestiyon na gawin ng inyong kausap. Maaaring yung, yung kausap nyong iyon na kung saan ay ginamitan natin ng salitang mo o ka ay wag na nating i-translate pa sa English. Okay? May batas po kasi sa English, kapag ikaw ay nag-uutos, maaaring wag mo nang i-translate yung taong inuutusan mo. Kung mapapansin nyo, yung mo o ka dito, yan yung taong inuutusan natin. So, pag yan ay tinranslate natin, ang magiging kalab- kinalabasan niyan ay salitang you, Y O U. Diba? Maaaring hindi na po natin i-translate itong mo o ka bilang you. Kasi, sinunod lang natin yung batas sa English na, na maaaring wag mo nang i-translate yung, yung you o yung mo o ka sa Tagalog kung ang ideya mo ay, ay siya yung taong inuutusan nyo. Okay? So tatandaan nyo na, pag inuutusan nyo yung tao, maaaring yung taong iyon ay wag nyo nang i-translate sa English. Kaya itong mo o ka, hindi na natin tinranslate sa English. Pero pagdating sa Tagalog kasi, kailangan mo talagang i-translate para lang maunawaan ng tao na siya yung inuutusan mo.
So, yun yung pagkakaiba po ng, ng batas sa English at batas sa, sa Tagalog. Okay? Kaya, kasama talaga yung mo o ka. Para lang maintindihan tayo ng kausap natin sa Tagalog na siya yung inuutusan nyo. Okay po? Ngayon po, kung mapapansin nyo, dalawang salita lang po yung ating nagagamit, diba? Meron po kasi ako sinusunod na pattern at ito po yun, verb plus pronoun o verb plus noun. So doon sa dalawang ibinigay kong halimbawa, ang ginamit ko po ay verb plus pronoun. Ang mga pronoun po dito ay itong it, me, us, them, him, her. Na yan po ay mga salita na ginagamit na panturo sa bagay o kaya tao. Pag bagay ang tinuturo nyo, it ang gagamitin nyo. So itong iyon, siya, ito, yan po ay maaaring gamitin, salitang, mga salitang maaaring gamitin na panturo sa bagay, na kapag in English ay it. Pag pantao naman ay itong ako sa akin bilang me, kami sa amin bilang us, sila sa kanila bilang them, siya sa kanya bilang him or her. May pagkakataon po na itong salitang siya ay maaaring gamitin na panturo sa bagay. At may pagkakataon din na maaaring ipanturo sa tao. So tandaan nyo na, kung bagay ang tinuturo nyo, para sa siya, it ang itatranslate nyo. Pero kung tao, him or her. Him lalaki, her babae. So yan yung mga pronoun natin. Tapos may pagkakataon din po kasi na maaaring gamitin natin yung verb plus noun. Na kung saan yung noun naman po ay pinangalanan na, na natin talaga yung, yung, yung tao o bagay. Pinangalanan na po natin. Hindi na po natin itinuro gamit po itong mga pronoun na nakikita nyo ngayon. Simula it o it hanggang her. So magbigay po ako ng halimbawa. I-email mo si Sayon. Pag in English po natin yan, email Sayon. So ang ginamit ko pong pattern ay verb plus noun. Kasi yung noun po ay, ay pangalan. Okay? So kung mapapansin nyo, si Sayon ay pangalan yan ng tao. Okay? At tatandaan nyo nga pala po, yung verb po natin ay yan po yung mga, mga aksyon na gusto nyong ipagawa doon sa inyong kausap na tao na itinuro natin bilang mo o ka, na hindi na nga po natin tinranslate sa English. Kasi, kasi ayos lang po yun sa batas ng English. Okay po? So itong fold hanggang dito sa clean, yan po yung mga, yung mga tinatawag na aksyon na gusto nyong ipagawa o isuwestiyon na gawin ng ating kausap. So yan ay mga verbs ang tawag.
Okay? Tapos tatandaan nyo, yung verbs po natin ay kailangan i-spelling nyo ng naka-base form, naka-original na spelling. Pag sinabing base form, ano ba ang original na spelling para sa fold? F O L D. Sa return, R E T U R N. Walang E D sa huli, walang S sa huli. At makikita nyo yan sa dictionary, siya yung pinakamalaking salita para sa return. Siya yung pinakamalaking salita para sa fold. Okay po. Ano ba yung sa uh, pinaka, ano ba ang base form ng show? E di, yung tamang spelling, S H O W. Okay? So, tandaan nyo na po. Yung verb natin ay dapat naka-base form na lagi ko itinuturo sa inyo, na dapat alam nyo na at tandang-tanda nyo na. Okay? Tapos, sumunod ay pronoun. Pili na lang kayo dyan. Tapos, o kaya noun. Papangalanan nyo na mismo yung bagay o tao. Okay? So, yan lang naman ang mga dapat nyo tandaan para makagawa po kayo ng ganitong tamang English na mensahe gamit lamang ang dalawang salita. Okay po? Kung may magtatanong dyan na pwede pa rin bang i-translate yung mo o ka sa English pag ikaw ay may, inu may inuutos? Maaari po. So, ang mangyayari dyan, yung mo o ka, pag tinranslate natin ay U, Y O U. Pero ilalagay nyo sa unahan. Yung Y, magiging, magiging ika-capital letter na natin yung Y. Tapos yung fold, yan ang isusunod nyo, yung verb. Pero yung F, paliliitin nyo na yan. Tapos sa kanya isusunod yung it o kaya itong si Zion. Depende sa inyo kung alin ang, mami, ang mapipili nyo. Ganun ang mangyayari. You fold it. Itiklop mo iyon. Ganun pa rin sa Tagalog, pero tinranslate mo na yung mo o ka sa English. So binibigyan ko lang kayo nung gamit na gamit ng mga Amerikano, yung paraan nila sa pag-uutos. Hindi na nila ginagamit itong, itong mo o ka sa English bilang you. Okay? So sana maiki pag-aralan ng maiki itong ating lesson ngayon kasi gamit na gamit po ito. Okay po? So itong sa na, na nasa loob ng parenthesis ay para lang ma, mabigyan ko kayo ng senyales na ang gagamitin nyo po ay itong sa akin, sa amin, sa kanila. Halimbawa po, makipagkita ka sa amin. Pag in English po natin yan, meet, meet us. Ito, sa amin. Makipagkita ka sa amin. Meet us. Okay? So, maraming maraming salamat po sa mga nakasubscribe po sa ating channel para tulungan ang ating channel. Talagang napakalaking bagay po ng ibinibigay niyong tulong sa ating page. At maraming maraming salamat po sa mga laging nandyan, nanonood, mga nagla-like, nag-share ng ating video. Maraming maraming salamat po.